Hello po, today is Friday. Ayan, bumalik kami ni Ray dahil nag-add kami ng dalawang tao. Yung isa yung mag-aasikaso po sa ating gate pass. Bukod po kay Ray sa amin, si Kuya Bok ang mag-aasikaso ng gate pass. So, bali, nung Monday, Tuesday, nag-start na maghukay. So, ito, kukuhanan muna namin ng gate pass bago po namin ipahakot. Dahil dalawa po ang may-ari, pagdating po sa materyales, bukod sila ng gastos. So, sa deliver po ng materials is dito po muna kay sir. Tapos, pag na-consume na, tsaka kami ulit magpapasok para naman dito naman po sa kabila. So, ang ginawa po nung Monday, chinek yung plano kung saan po maglalagay ng mga poste. Ayan, so, pinakalalim natin parang nasa 1 meter. Yung hukay natin nasa 1 meter. So, ito po yung sinasabi ko sa inyo na dapat po sa renovation, may diskarte ka dyan. Hindi lang basta excited na tipong bibili agad ng materyales, magpapasok agad ng mga materyales. Katulad po nito, tingnan nyo, yung hinukay, ito lang. Pero yung nahukay na lupa, sandamakmak. Ayan. So, good thing talaga yung araw wala dito. <laughs> Tingnan nyo sa kabila, oh, ang tirik ng araw. So, buti na lang, hindi rin sila masyadong mahirapan. So, ang kalaban mo naman dito, pag bigla naman umulan, syempre, putik yan eh. Ah, yung dito pala, natanggal na rin nila. Yung existing na lababo, tanggal na. So, dito nahukayan na. So, ano lang siya. Ang Sabella po kasi parang papunta na siya ng Tagaytay. So, dito mahalumigmig ang weather. So, ito guys, pagkahukay nila, hakot naman papunta dun sa unahan. Tapos, hahakutin naman siya ng hardware. Buti nga yung contact ko kasi, hindi naman maselan. Hindi na namin kailangan isako pa. Ayan, kung mapapansin nyo, gabundok na yan. Sila Ravel na po ang bahalang mag pala. Ang singil po nila kada isang hakot 2.5. 2.5. Pumura na yun na. Nung sa Carmona namin dati, 3,000, 3.5. Meron pa ngang 10K eh. Lupa lang ah. So, lahat po talaga is babayaran.
So, andito sila Kuya Bok. Dahil sila po ang nag-check ng ating mga plano. Ayan. Tapos dito rin po nahukay na oh. Nahukay na rin po dito, malalim na. So, yun din po yung kagandahan na ang kukunin nyo talaga is yung may idea na, yung sanay na. Kasi tingnan nyo naman, kung ano lang naman yung iba yung instruction. So, yun lang din naman po ang gagawin. So, dalawang unit, halos nahukayan na lahat. Sa kabilang side na lang ang wala. Ayan, dito sa kabilang side. Naipasok ko na nga po pala yung ibang materyales. Dito po sa kabila, maghuhukay pa po tayo dito. Hati po tayo ni kapitbahay dyan. So, ito po, partial na bakal, 16, 16, 12, tsaka 10. Tapos, nagpasok na po ng semento. 100 po ata yung semento, alambre, phenolic board. Ayan, phenolic board. So, ayan yung mga unang gagamitin, yung bakal. So, ayun guys, sabi ko sa kanila, magbaon na lang ng bigas, ay ng lutuan. Magpo-provide po pala kami ng isang kabang bigas. Ayan, baka pagpunta na lang po ulit. Hello po, good morning. Ayan, today is Tuesday. Naipasok na po yung mga partial materials. Katulad po ng CHB, graba, buhangin, bakal. So, ang mangyayari dito, konti-konti lang yung pasok kasi walang paglalagyan. Tapos, bali po dalawang unit. Tapos, ang tawag dito, yung order po muna namin ng materyales is para po muna dito sa isang unit kasi magkahiwalay sila ng resibo. <laughs> So, nakapaghukay naman na ang team. Ayan. Etong lupa na to, nabawasan na nga to last time. Kaso talagang marami tayong lupa. Ayan, ang napakalaki ng hukay, napakalalim, gawa ng double walling po tayo dito.
So, ayan. Imagine nyo yan, no? Oo, oo. Ayan. So, buti nga po dito, mabuhaghag ang lupa, kaya madali lang siyang hukayin. Hindi katulad po sa iba na talagang parang adobe. Ayan, oh. So, ayan siya, guys. Kaso po, ang problema kahapon, ang team, gamit kasi nila yung motor ni Ray. Yung isa po is hindi nagana. Wala na yata ang battery. Kaya, ipapacheck po muna, kaya sinundo.
Dito yan, dito dyan.
So, ang team natin ay hindi po pwedeng mag-stay in. Bawal kasi. Op, dandahan. Matamaan yung camera, ha? Baka matamaan yung camera. Ayusin niyo yung ano.
Padong.
Ayan. So, ganyan tayo guys, ang sistema natin. Pero nakapagputol na po sila ng bakal. Nakapag, ano na, baluktot na. Saan na ba yung mga bakal dito? Tinago po ata nila. Saan yung bakal? O, nasa kabila siguro. Asan na yung mga bakal na pinutol na sa kabila? Ah, okay, nandun. Eto, oh, nabaluktot na. Saan natin sisilipin? Ay, andito sa kabila yung mga, ayun oh, kahoy tsaka yung bakal na mga naputol. Ibibenta po yan. Ibibenta. Gagawin ng posting bakal na. So, dito nga po pala, pwede naman po kami pumasok ng Sunday, pero kailangan namin magsabi sa office. Pero ang pasok lang talaga ng team is hanggang Saturday lang. Pero since November 1 and 2, mag-aano po tayo, hanggang Friday na lang po kami dito. Then Monday na full time balik. Kailangan ibalot ang Ayan. Kailangan kasing nakalagay sa plastic. May tubig ah. Up.
Tubig mo.
Okay na. Hugas na lang ng kamay.
Dapat pag maglagay kayo ng ano, ng
Huwag na muna kayang gamitin yan. Itabi na lang muna. Diretso na sa trash bag yung basura. Kasi hindi po siya hahakutin ng truck kung dyan po siya nakalagay. So napansin namin mga naka-plastic.
lagay yung plastic na.
Naka-plastic.
Oo.
So mas madali nga naman din talaga siyang hakutin kung naka-trash bag na. So yan po yung mga basura dito. So ang gagamitin po natin CHB is 5 po yan. 5. Hello po, good morning. Ayan na, paulan na. November 4. <laughs> Kahapon hindi po kami nakapasok gawa ng may mga paulan-ulan. Ngayon nag-try kami kaso parang uulan na naman siya dahil may bagyo. So dito guys, nung mga nakaraang araw is yung mga bakal is nagawa na nila doon sa loob. Kaso pag ganyang uulan, mahirapan po silang kumilos. Ayan. So, andito yung septic tank. Ayan, no. Tapos, may mga parilya na silang nilalagay. Ayan na ang ulan. So, dito sa unit nila ma'am tsaka ni sir, medyo feeling ko tatagal kami dito gawa ng unang-una hindi kami stay in. So, nahihirapan yung team pagdating sa biyahe-biyahe, tabi po. Pero, nakausap ko naman yung may-ari nito. So, hindi naman kami talaga rin mamadaliin gawa ng ganito yung sistema. So, ito yung ating mga parilya. Malapad siya kasi dalawang poste yan eh. Kasi dalawang unit, dalawang pader. So, ang mga poste is magkadikit na yan. So, ayan na, umuulan na. Uulan na. So, yun ang isang problema namin pag Pag umuulan, lalo na kung ang galaw mo is sa extension. So, nung mga nakaraang weeks, dahil tapos na yung paghuhukay, nagputol na po sila ng bakal. Ayan. Tapos, ito nga, mga parilyang gagamitin. So, imagine, <laughs> ganito lang yung mga bakal nila dito. Parang 9 mm lang. Eh, ginamit po ata yan sa lababo. Doon sa kabila. So, ito ang magiging problema. Pero wala naman din problema pagdating sa tubig dahil may tubig dito. May baon naman po silang mga damit. Kaso syempre, pagpapasok, umuulan. Pag-uwi, umuulan. So kahapon hindi na nga po sila nakagawa. Gawa na ngayon nga. Pero may bagyo. Kaya sa kontrata po talaga namin, let's say sinabi po namin 5 to 6 months, hindi po talaga yan masusunod. Either ma-turn over namin ng maaga, mas mabilis, pero pag ganyan pong ang panahon natin or yung buwan ng pagpapagawa natin is tag-ulan na. So possible talaga may delays. So ako, wala naman ako magiging problema sa may-ari dito. Gawa ng alam naman na nila dahil nanonood sila sa aking vlog. So ako nga may sipon kasi nga yun. So itong mga lupa na to, ipapahakot ko rin po ito. Papagate passan ko po ulit. Gawa ng sa 3 days po valid ang gate pass. Parang 3 days ha, pero 2 araw lang pwede. <laughs> Ano kaya yun? Sure, di ba? So, nagbe-bedding na sila. Ayan. So, malapad po talaga kasi nga, dalawang poste na po yan. Kumbaga, 120. 120 po ang pinakalapad. So, sa ibang project po namin na extension po ang ginagawa, limit lang din po yung galaw. Ayan na, oh. So, uso-uso, uso-uso ang ano, ang ibang team po kahapon hindi nagsipasok gawa ng yung iba may mga lagnat. <laughs> May mga lagnat, may mga trangkaso. So, nagpapagaling pa ang iba. So, tabi po. Pero ito guys, pag na-pormahan mo naman na to ng mga posting bakal, nahakot na yung mga lupa, mabilis na lang to. Madali lang naman mag-asintada, magbuhos. Kaso pag ganyan nga pong expose ka dahil extension, ulan, ayun, possible, hindi ka talaga makakakilos ng maayos.
Sa ano na dito.
<clears throat> Hello po, magandang hapon. Ayan, wala tayong boses. Ito po yung project namin dito sa Sabella, dalawang unit. Ayan, recap tayo. So, nakaraang punta po namin dito is umuulan. Ngayon wala pa, pero padating ng bagyo. So guys, katulad po ng nasabi ko nakaraan is naka-order na po kami ng mga partial materials. So ayan, meron ng mga nakatayong poste. So nabawasan na yung ating graba, buhangin, yung mga bakal. Ayan, ipasok na rin po yung nakaraang gate pass namin. So, dalawang poste po yan na magkatabi. Dahil sa plano, yan po ang nakalagay doon. At gusto rin po ng may-ari na parehas silang may sariling poste at mga pader. So, ang gastos nila dito is magkahiwalay, syempre.
So, buong property is meron na siyang poste. Ayan. So, dito, 16 mm ang ginamit. Pasensya na po kayo at medyo para akong ngongo. <laughs> Tapos, dito, sa kabilang side, hindi pa nahuhukayan, pero andun na yung kanyang bakal. Parang andyan lang yata yun. So guys, kung mapapansin nyo, yung iba pong mga tubo dyan is tinamaan para sa ating mga poste. So magpapanibagong latag po tayo. Mas maganda panibago para short kami na walang bara kasi minsan po may mga na-encounter kami na yung mga existing na PVC pipes is may bara na semento o kaya bato. Minsan nga bote. So mas maganda bagong latag, mas alam natin na walang magiging problema. So halos nasa 1 meter ang pinakataas. Ayan.
Kasi hindi pa naman napasama yung babae.
So ang pinakabakal nito talagang ayan, hindi ko ma-explain pero tingnan nyo naman ang kapit niyan. Picturean natin. So ayan guys. So, ang gate pass po namin dito, 3 days lang. So, sa loob po ng 3 days, dapat mapadeliver na po namin yon. Pero, syempre, tawag dito,
Ah, metro mo ba? Para mga metro?
kailangan updated kami sa materials kasi kung kulang ng materyales at walang magagamit ang team, so malamang sa malamang, wala silang gagawin. Wala silang gagamitin, I mean. So, ayun. Uunahin natin itong mga posting bakal, maitayo na. Tapos, pag nag-asintada, mabilis na lang po yan. Plano namin dahil baka dumating na ang bagyo, ay bukas linggo hindi naman kami papasok kasi yun nga. Lunes, hindi namin sigurado kung makakapasok dahil nga parating ang bagyo. Pero baka Martes, Miyerkules po kami magpasok ng mga buhangin, graba, dahil kulang na po yan. So, kailangan pag nagpa-deliver ka dito sa loob ng 3 araw, maipasok mo lahat. Kasi kung hindi, another gate pass na naman. So, medyo hassle lang sa part namin.
Nag-order din po kami ng ganito, brusak. Kasi panay ang ulan. At pag nagbuhos din po sa slab, may magamit ang team. So, shout out ko lang po yung may-ari na nasa ibang bansa. Ayan.
Pag-lupin pala yan. Ha?
So, sa pinaka-renovation po talaga, una po talaga ang extension. Kasi, like ko naman nasasabi sa vlog talaga ang pinaka-madugo pagdating po sa renovation, magastos sa materyales, matrabaho, extension po talaga. So, kung wala pong prosesong sinusundan ang inyong renovation, baka may mga ibang materyales na masayang, may mga materyales o may mga tiles, pintura na madumihan. So, kailangan by process. So, extension muna bago po ang interior or finishing. Kasi let's say, meron tayong mga titibagin dito tapos nagpapatiles ka na, di ba? <laughs> So, maling-maling diskarte talaga yon. So, pag ganyan, ang kalaban lang naman namin sa bakit nadidelay ang isang projects, walang problema sa tao kasi medyo malaki na rin po ang team namin. Isa po sa problema dyan is yung weather talaga. Weather tsaka yung pagpasok po ng materyales. Ang debris, mga lupa, isang araw lang po nila yan ina-allowed na maghakot. Eh, kung halimbawa po yung naghahakot, pagod na sa loob ng isang <laughs> araw. So, malamang kukuha na naman kami ng gate pass. So, yun, may mga ganong factor na makaka-apekto kung bakit babagal yung gawa. Pero, maiintindihan naman yan ng may-ari, syempre. So, maganda pa po ang weather, oh. Tingnan nyo. Maganda pa, di ba? Pero mamayang gabi yan, nako. O bukas, baka humataw na. Napansin ko nga po pala dito sa pader nila, sir. Ano po yata to? Fence ng developer. So, pansin ko dito. May mga ganito. May mga ganyan. So, ang alam ko dyan, may lalabas na tubig dyan. Ayan, oh. So, ito po baka sarahan <laughs> namin or hindi po namin alam kung ano yung magiging diskarte, pero kailangan po tong masarahan kasi kung hindi, dahil hindi kami, yung plastering namin dito is, hindi, I mean yung asintada namin dito is hindi namin mapaplastering. Kailangan, dapat buhusan. Buhos.
Kasi tingnan nyo naman, di ba? So, yung tubig niya, hindi ito papasok yan sa may-ari. So, gagawan po namin yan ng paraan. Kasi sagad po yan, sagad.
Kasi para sa kasi yung design niya.
Sagad. Sagad.
Kaya ganun din yun, ito rin. Tapat mo dito. Parang istorbo na yun, no?
So, sa taas, wala pa naman ako ipapakita kasi ganun din, hindi pa rin naman namin yan pwedeng umpisahan dahil
Dito, istorbo na dito. Kahit yung doon, istorbo rin.
sabi ko nga kung uumpisa na namin gawin yung loob, madudumihan lang po. Una muna talaga yung pinaka-extension, tsaka yung budget para rin talaga sa extension muna.
Oh, dito. Natin ako. Para sa naman sila.